Yun. Panibagong umaga na naman, no? Ayun, magluluto tayo para sa ating ano, baon natin para mamaya. Time check for 4:40 na. Late na akong gumising eh. Tapos trabaho ako mamaya. Tapos bukas pipilitin ko makapunta sa ano, sa post office kasi dumating na yung ano, in order ko na part sa bike. Pero ang problema, hindi nakapangalan sa akin eh. Nakapangalan kang Heidi. Tapos hindi ko alam kung pwede ko bang kukunin na wala si Heidi kasi yung alien card ko iba yung pangalan eh. Pero mag-apelido kami ni Heidi. Dapat si Heidi dapat ang kukuha nito pero nandyan sa Pinas. Pero sige lang, try natin bukas kung kaya ba natin kunin dun sa post office. You! Bukas ulit. Yun oh, good morning. Ito yung sinabi ko kahapon na kukunin ko sa ano, sa post office. Eh, may in-order kasi ako. Ito, para dito kay ano, ito kay CB na bike namin ito. Ko dito mamaya. Ilagay natin dito. Tapos sa ngayon, pupuntahan ko muna to sa post office. Pero hindi ako sure na makukuha ko to kasi hindi aking pangalan to eh. Kang Heidi to eh. Heidi Taon, pero mag-apelido kami. Try kong kukunin doon. Sana makuha natin <laughs> kahit hindi ating pangalan. Subok, subok lang. Wala namang mawala kung susubukan natin. Yo! Tara! Galing pa ako sa trabaho. Ngayon eh, Saturday ngayon. Dahil panggabi nga ako ngayong Saturday ngayon. Lumabas ako ng Saturday. Yun, wala pa akong tulog. 9:50 na. Kanina pa nagbukas yung post office. Parang half day yata sila ngayon. Try natin makuha natin yan. Sana ibigay, no? Mag-apelido naman kami. Hanggang September 24 naman tong ano, deadline ng ano, binigay na sa akin.
Tingin ko, kung hindi nila ibigay ito, abutan pa to ni Heidi. Dito lang, malapit lang sa amin ang ano, post office. Nasa ano kasi kami, sa sentro. Post office, malapit lang. City Hall. Ang dami, halos lahat. Yung supermarket, nasa likod lang ng apartment namin. Napakalapit ng mga pupuntahan namin dito. Siguro, galing sa bahay, pag magsasakyan, wala rang 5 minutes to eh. Malapit lang, ang lapit lang talaga. Pero pag maglalakad ka, malayo-layo din eh. Siguro, 15 minutes siguro, 10 minutes yung lakad. So, 10 minutes siguro kung mabagal kang maglakad.
Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back.
Yan. Diba? Ang lapit lang. Parang sarado yata. Sarado kaya? Bukas kaya? Ah, dito pala. Kukunin. こんにちは。これさ、奥さんの名前は、僕の
一緒に住んでる？
あ、一緒にです。
あ、じゃあ、OK です。ちょっと待って。お待たせしました。ありがとうございます。
はい、板様お待たせしました。はい。
あ、奥さんですね。はい。
これと、あと、
うん、あ、間違いないです。
では、こちらでフルネームで。
ありがとうございます。Yan. Alright, kuha na natin. Yun, oh. Woo! Pwede pala ako ang kumuha. Basta pareho lang daw ng address. Nice. Kala ko pa, pinatagal ko pa eh. Matagal na to sa akin eh. Hindi ko sinubukan eh. Dapat subukan muna natin, no? Para malaman natin. Ito na. Ito, kuha ko na. Tapos ito yung isa. Right? Doon sa bahay. Buksan natin. Grabe. Kala ko ulan ngayon eh. Ganda ng ano, weather, oh. Diba? Taas ng init. Uy. Buti na lang nakuha ko. Ew. Okay. Kunin natin yung isang ano, part ng, dito na lang natin siguro buksan. Dito na natin buksan.
Nilabhan ko yung mga ano. Yan muna. Saan ba yung ano, remote? Yan. Yun oh. Dito, buksan natin yung ano. Teka muna. Yan. Kunin muna natin yung isa. Saan ko ba yan nilagay? Kaya yun. Ayun. Ah, ito. Yan. Ah, ito yung, you know, yung isang kwarto. Yan. Dami pang mga ano. Yan, pang winter. Tapos, malapit ng winter. Papalit na namin yan. Ito. Dito. Yan, yan yung mga ano ko, gamit ko sa pagbabike ko. Yan. Yan. Yan, binili ko. Hindi kasya sa akin ang sikip. Siguro para sa anak ko yan. Yan. Jacket natin. Yan yung mga gamit. No? Mga gamit sa pagbabike. Yan, yan. Yun, oh. Tapos ito, ano, para sa, ano, stem to para sa bike. Iksian ko kasi isi-set natin para sa anak ko na lalaki. Excited na ako eh. Malaki siya. Sa ngayon, malaki pa yan. Malaki pa yung bike na yan. Pero excited talaga ako eh. Para sa kanya. Ito. Ito kasi yung stem na nabili ko. Maiksi. Yan. Nilagay na, tinry ko nang nilagay doon. <laughs> Tapos, wala siyang ano, maluwang siya kasi kulang yung spacer. Kaya, nag-order ako ng spacer ito. Buksan natin. Unting-unting. Ah, madali na pang buksan ah. Yan, oh. Ito. Marami siyang ano, option. Pwede pagpilian, may malaki, maliit. Siguro ito, siguro. Tingin ko ito, pwede itong pinakamaliit. Ito. Kasi umaalog siya eh. Ang ito yata, pwede na to. Ito yung stem. Tapos, dahil yung bike ko na XC na bike ko, Ano siya eh. Yung handlebar niya, pang XC talaga. Gusto ko palitan ang ganito. Ito. 50 yung ano niya, yung rise niya. 720 lang yung haba. Tingin ko pwede to eh. Pwede to sa anak ko eh, para iset natin sa ano, sa pump track. Doon natin siya iti-train sa pump track. Hindi muna natin dalhin sa ano, sa mga trail trail, pump track muna. Ito, ikabit ko muna to dito, tapos kabit natin sa bike. Yun! Yun oh. Ito, nakabit na natin. Ito. 720 yung haba niya. Sakto lang to sa anak ko eh. Maliit yun eh. Yun! Let's go! Tanggalin natin to. Mamaya mapakita ko pag ano, tapos na. Yun oh. Ito na yung ano niya. Ito na yung bagong bihis ni CB. Yan. Try natin sa labas. Oh, alright. Ito lang oh. Dito tanggalin ko to kasi hindi siya ano. Dati pa naman maluwang to eh. Hindi siya pwede higpitan. Try tayo natin sa labas. Let's go!
Init. Init sa labas. Kulang pa sa higpit. Higpitan natin.